Dumating na nga yung araw na hinihintay ko. At ito nga yung i-celebrate yung birthday ko. At one hundred thousand followers ang page ko. Ginising na nga ako ni Mama at nagulat pa nga siya. At napabalikwas nga agad ako. Excited yan? Maaga nga ako natulog kagabi para magbukas na nga agad. Ito nga ang dadalhin naming mga gamit. Akala mo talaga mga hindi na uuwi. At ari nga mga tiklupin ni Mama, siguro ay dadalhin na din. At doon ay titiklupin na din. At ari nga ay isang linggo nang hindi naiibo din eh. Pinabihis na nga agad ako ni Mama nitong aking pang Squid Game. At tumulong na nga agad ako sa paghahakot ng gamit. At ari pa ngang tulyasi ang napatapat sa akin. Uuna na nga kami sa pagpunta sa resort. At susunod na nga lang ang mga kasama pa namin. Gusto kasi ni Mama maaga kami pumunta doon. At maggagayak nga siya ng kaunti doon. Ito nga at pinagkasya na namin ng gamit dito sa may owner. At ang jeep nga ay iniwan na namin kina Lola at Lola para may sasakyan sila pagpunta mamiya. Sabi nga ni Tatay, talian muna ang mga gamit dito. At baka nga mamiya husay ng pagtakbo ng sasakyan ay ang mesa pala ay naiwan na sa kalsada. Napatigil pa nga si tatay dito sa gasolinahan. At nakita nga ang mga sasakyan na ito. Ganito nga mga sasakyan ang aming nakakahiligan. Nakarating na kami at pagpasok ko nga, naghanda pa nga itong may-ari ng resort ng happy birthday song para sa akin. At may pa-cake pa nga talaga sila. Marami nga pong salamat ulit. Maaga pa naman at sabi nga ni mama, umiglip pa nga daw ako kung gusto ko. Ay aba, hindi naman pagtulog ang dinayo ko dito. Nagbasa-basa nga muna ako ng house rules nila para maiwasan nga ang dapat mga iwasan. Ay baka mamaya-maya may bigla pa akong bayaran. Kasama na nga namin itong dalawa kong pinsan para nga may kasama kami ni Mama. Dahil si tatay nga ay umalis muna para bumili nga ng mga lulutuin. Gusto nga ni tatay na dito na kami magluto. At parang banding na nga din daw namin iyon. Hindi naman halata na pinaghandaan talaga yun ni Mama. Kakasyapi mo yan. Pero meron pa rin nakalimutan. Yung pa talaga ang pambomba ng lobo. At eto nga ang pinsan ko to do effort dito sa pagpapalobo ng mano-mano. Siguro nga sa isip-isip nga nito, akala ko ba magsuswimming tayo? Pero mukhang beke lang ang makukuha ko dito. Tinawag nga ako ni Mama at mukhang gusto niya nga din magkabeke ako. At pinalobo na nga din sa akin itong mga floater na gagamitin nga namin para mamiya. Dumating na nga si tatay at sinimulan niya agad i-prepare itong mga pinamili niya para pagdating nga ng aking mga lola at lolo ay lulutuin na nga lang nila. Hindi nga ito pinapakalaman nila mama at sila naman ay hindi pa masyadong nabiyayaan ng talent sa pagluluto. Dahil tapos na din naman maggayak sila mama, ay dito naman tumulong ang isang pinsan ko. At eto namang isang pinsan ko ay mukhang masama na nga ang loob dito. Ikaw ba naman magpalobo na magpalobo gamit ang bunganga mo? Eto na nga ang kinalabsan ng paggagayak nila. Eto nga si mama parang excited na sa piyesta. At naglagay pa nga dito ng banderitas. Eto naman yung backdrop na ginawa nga nila kanina. Napaka-talented naman talaga ni mama. Ang hindi niya lang At ang kayang gawin ang gumawa ng hindi ngumangawa.
Ay wala.
Wala eh. Ganun naman sadya ata mga mama natin. Hindi matatapos ang kanilang mga ginagawa nang hindi nagbubunganga.
Ang
Atin nga ang first honor ay itong si Tomato.
kas
Kasama niya na nga ang mga lolo at lola ko dito sa side ng tatay ko. At kasabay niya nga din nga ang tito at tita ko. Dahil malilate nga ang mga lolo at lola ko. Sa side naman ni mama ay sinimulan na nila ni inay lutuin itong pansit dahil wala pa din naman kaming mga almusal.
sa ay lut
Si Kuya Kevin na nga ang naggisa din eh.
at
At si tatay na nga ang nagpakana ng pag-iihaw.
pag
Pagkadating nga ni Tomato ay hindi na nga siya nag-atubili pa.
tumalon
Tumalon na nga agad sa swimming pool.
at
Panay pa nga ang pangiinggit pa sa akin. Ayaw ko pa nga maligo at baka ako'y mangitim.
nyaraw
Hinihintay ko nga kasi ang iba ko pang mga pinsan. At saka mag-aalmusal din muna ako bago ko lumigo.
go
Dumating na nga sila at may kanya-kanya ding dala-dala. At parang naglipat bahay na nga sila. At pati nga itong pagkakalaking speaker ay dala-dala din nila.
ay
Pagdating na pagdating nga nila ay mga nagtalunan na nga din sa swimming pool.
kaya
Kaya nga ako ay lumigo na din. Nagsiksikan nga kami din sa kiddie pool. At mga takot nga kami subukan itong pangmatanda.
at
At naalala nga namin may mga floater nga pala kami. Kaya lumipat kami dito ng iba kong pinsan para hindi naman iisa ang iniikutan ng aming mga kalibagan. Habang kami nga ay nagliliguan, bising-busy naman dito mga oldies.
bis natas
Tapos na nga din ang kanilang pagluluto. At nag-ahunan na nga kami para makapagpahinga bago kumain.
para
Dito nga sila sa C R nagsipila.
din at
At ako nga ang nasa banyo ay mukhang nakatulog na. Thank you po Lord sa panibagong taon ng buhay ko.
medyo
Medyo bagalan niyo lang po ng konti ang pagbibinata ko.
dahil
Hindi pa nga po ako nakakapag-ready magpatuloy. Nyaro! Hindi nga maipinta ang mukha ko diyan.
hab
Habang ako nga ay kanilang kinakantahan.
pan
Ano ba naman sa pagkakatakbo ko ay nadapa pa nga ako. Tinakpan ko pa nga ng t-shirt, nasugatan nga ako. Lord, hiling ko nga lang po sa birthday kong ito ay lagi niyo po kaming ilayo sa kapahamakan. At lagi niyo pong protektahan ang mga taong ito. Dahil gusto ko po maulit ang ganitong kasayahan na sila pa din ang mga kasama ko.
huwag kalilimutan mag-follow, like.
Like and share.
Salamat sa palagi niyong panunood.
Thank you, Lord.